Pinagpapaliwanag ng Korte Suprema ang Senate panel hinggil sa petisyong inihain ni suspended Bamban Mayor Alice Guo na ipawalang bisa ang subpoena laban sa alkalde. Nilinaw naman ng SC na parte lamang ito ng due process. Si Luis Erispe sa report.
Matapos maghain ng petisyon sa Korte Suprema ng kampo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para hindi sila piliting dumalo sa mga pagdinig sa Senado, ang Korte Suprema sumagot na kay Guo. Pero imbis na temporary restraining order o writ of injunction, ang sagot lang sa ngayon ng pinakamataas na hukuman, magkomento ang mga respondents ng petisyon na Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
The court required the respondent Senate committee to file its comment to the petition and prayer for TRO within a non-extendable period of 10 days from notice.
Bukod pa rito, ipinasusumite ng SC sa komite ang resolusyon na nire-require si Guo na personal na dumalo sa mga pagdinig sa Senado. Hindi naman ipinaliwanag ng SC kung bakit hindi sila naglabas ng TRO. Pero sinabi nila noon na ang paghingi lang ng komento ay parte ng proseso sa korte. Hindi rin naman ibig sabihin nito hindi na maglalabas ng TRO o hindi na agad pinagbigyan ng hiling ni Guo. May sinusunod lang anyang due process ang korte. Pero kung ang SC naman ang hinihinga ng komento ay ang respondent sa petisyon ni Guo, ang Commission on Elections, sinabing si Guo naman ang hihinga nila ng komento. Ito ay hinggil naman sa investigasyon nila sa posibleng paglabag ni Guo sa batas ng eleksyon nang tumakbo ito bilang kandidato noong 2022.
Anong maging desisyon ng aming law department, yung investigating panel, ay asahan niyo po kung sino man po yung respondent, ay pasasagutin po muna rin namin.
Sa oras naman na matapos na ang COMELEC sa investigasyon at matanggap na ng kampo ni Guo ang findings ng komisyon, 5 araw ang ibibigay ng COMELEC para sumagot si Guo. Pero kapag hindi anya ito makasagot, posibleng magdesisyon na ang COMELEC en banc kung kakasuhan ba si Guo ng kasong kriminal o paglabag sa Omnibus Election Code.
Kung ayaw sumagot, wala na po kami magagawa sapagkat binigyan naman po namin ng pagkakataon na makasagot.
Nilinaw naman ng COMELEC na kahit minamadali nila ang kanilang investigasyon, hindi naman sila nakikipag-unahan sa pag-iimbestiga ng ibang ahensya. Ang mahalaga ay malutas ang issue bago pa muling dumating ang paghahain ng kandidatura para sa 2025 elections.
Hindi po kami nakikipag-unahan sa ibang ahensya ng pamahalaan, ng DOJ, ng Office of the Solicitor General o sa korte, wala po. Ang sa atin po ay gusto lang natin maging maliwanag ang bagay na ito bago mag-filing ng candidacy. At the same time, alamin din namin kung talagang meron ng misrepresentation.
Nauna nang sinabi ng COMELEC na inaasahan nilang sa susunod na linggo, ilalabas na ang resulta ng kanilang investigasyon hinggil kay Guo, kasama na ang fingerprint analysis ng komisyon. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.